Maganda at mapagpalang araw! DJ Zsan here! Huwag kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe para sa araw-araw na Tagalog Facts at Mysteries na dagdag kaalaman. Tandaan, knowledge is power.
Sa panahon ngayon, makunan ka lamang ng kamera o video, maya-maya ay trending ka na pala nang wala kang kaalam-alam. Mula nga sa mga road rage, aksidente sa kalsada hanggang sa mga kakaibang individual, nagte-trending. Ganyan nga ang nangyari sa isang babae na nahuli ng kamera na lumabas mula sa isang imburnal sa Makati. Marami ang nagulat, magtaka at hindi maiwasang matawa sa babae. Mas napuno nga ng kontrobersyal ang babae nang lumabas ang balita na siya ay binigyan ng gobyerno ng 80,000 pesos. Pero sino nga ba ang babae mula sa imburnal at ano ang ginawa niya sa loob? Ang viral photo. May 28, 2025, Martes, isa na namang araw na katulad ng nagdaang araw sa Rufino, Makati. Ang kalye na ito ay busy road dahil sa dami ng mga tao at sasakyan na dumadaan dito. Pero isang pangyayari ang nakaagaw ng pansin sa mga tao at motorista. Ang mga eksena ay pinost ng isang Facebook user. Ang post nga ay mula sa account na may pangalan na William Roberts. Ayon nga sa post, "I had just finished at the gym and was walking back home, camera in hand, doing a bit of a photo walk. Just at the corner of V.A. Rufino and Adelantado, I saw something that made me freeze. Head coming out a street drain. Instinct kicked in. I started snapping photos. Couldn't believe my eyes. But then she started running towards me. For a second, I tensed, ready to defend myself if needed. The adrenaline hit hard. But just as quickly, a military guy on a scooter shouted, 'Wag!' So I stood down." Bigla na nga lang tumakbo na mabilis ang babaeng lumabas sa imburnal at nilagpasan ang lalaking kumuha ng mga larawan. Ang lahat nga ng tao sa paligid ay biglang nagulat sa mga sumunod na nangyari. Lahat sila ay natulala at nagtataka. Sabi pa nga na nagpost, "A reminder that Makati Street hold more stories than we sometimes care to see. That behind the high rises and the hustle, there are people who live between the cracks, literally. Hope the LGU plans to help these people out or at least figure out what's happening."
Kasama nga sa post ang mga larawan ng isang babae na bigla na nga lamang lumabas sa imburnal. Ipinost ito ng Facebook user sa Facebook maging sa Reddit, isang social media platform kung saan nga pwede ang mag-online discussion. Mabilis na kumalat online ang kakaibang larawan. Dahil hindi nga naman araw-araw ay nakakakita tayo ng taong lumalabas sa isang imburnal, lalo na sa Makati na isang kilalang business district. Reaksyon ng mga netizens. Naging usap-usapan nga online ang babae na lumabas sa maliit na espasyo ng imburnal. Samot-sari din ang mga memes o nakakatawang larawan tungkol sa babae. Mayroon ngang bumuo ng mga spekulasyon na nakatira umano ang babae sa imburnal kung saan siya lumabas. Kaya ang ibang netizen ay tinawag siyang mole people. May ilang nabahala sa seguridad at kaligtasan ng babae. Ayon pa nga sa ilan, dapat tulungan ang mga taong katulad ng babae na walang maayos na tirahan. Isang account naman ang nagsabi na baka may sakit sa pag-iisip ang babae na nagmula sa imburnal. Habang ang iba naman ay natawa at may ilang pa ngang gumawa ng mga biro tungkol sa mga pangyayari. Ang ibang netizens ay tinawag ang babae na Sadako sa kanal, kaugnay nga ng kilalang karakter sa isang horror film. May nagsabi din naman na ang babae ay si Pennywise of the Philippines, isang karakter din sa horror film na nangunguha ng mga bata mula sa kanal o imburnal. May nagbiro pa nga na ang pinanggalingan ng babae ay backdoor umano ng mga opisina ng Pogo. Inihalin tulad din ang babae kay Undine, isang karakter sa lokal na palabas na Shake, Rattle and Roll. Ayon naman sa isang netizen, time traveler umano ang babae at bumalik siya sa kasalukuyan matapos mabigo sa hinaharap. Sinabi pa ng isang netizen na ang tagpo ay kahintulad ng isang eksena sa pelikula kung saan nagnakaw sa vault ang mga karakter at lumabas sa imburnal. May sumagot naman sa post at sinabi na baka dumumi lamang ang babae sa imburnal. May komento din at nagtanong kung daga ba umano ang babae. May nag-akusa din sa babae na gumagamit ito ng ipinagbabawal na gamot kaya maaaring napadpad sa imburnal. Mayroon namang nagsabi na parte umano ng babae ang isang gang na pinag-aaralan kung paano pasukin o butasan ang pinakamalapit na pawn shop sa paligid. Aksyon ng kapulisan. Ayon sa uploader ng viral video, mabilis na tumakbo ang babae matapos mapansin ng mga security personnel sa lugar. Kaagad naman siyang hinabol ng mga ito pero hindi na siya naabutan. Habang may ibang security personnel naman ang sinilip ang loob ng drainage kung saan nanggaling ang babae. At dahil nga sa pagka-viral na nangyari, umabot na nga ito sa balita.
Kaya naman nagkaroon ng investigasyon ang Makati Police hinggil sa nangyari dahil sa hinala nila na nakatira ang babae sa imburnal. At nang sinilip nga ang imburnal, may kalakihan ang butas. Pero makipot ang concrete culvert na dinadaluyan ng tubig sa loob ng imburnal para madaanan ng isang tao. Agad na kumilos ang mga otoridad at naglagay ng steel railing sa nasabing drainage upang maiwasan itong mapasok muli o balikan pa ng babae. Hindi naman nagpaunlak ng interview ang mga security personnel sa lugar hinggil sa trending na larawan. Ayon sa investigasyon ng Makati Police Station, nang nagtrending ang tungkol sa babaeng lumabas sa imburnal, dito lang nila nalaman na may mole people pala sa lugar. Sinabi sa mga reports na May 26, 2025 bandang 4:50 ng hapon, may pumasok na tatlong mga tao sa drainage. Ayon sa inisyal na investigasyon, ang mga nakitang pumasok sa imburnal ay mga street dwellers o yung mga walang permanenteng bahay. Sinabi ng mga pulis na ang tao na iyon ay nakatira sa drainage o imburnal upang may masilungan. Bago daw sementuhan ang mga imburnal ay sinisigurado nila na walang tao sa loob sa tulong ng mga ahensya. At nilalagyan din nila ng bollard ang imburnal. Sinabi pa ng mga pulis na nararapat lamang sementuhin ang imburnal para na din sa seguridad ng publiko. Sinabi din nila na kung titingnan ang butas, kasya daw talaga ang tao na pumasok doon. Lalo na at base sa CCTV, payat lamang ang babaeng pumasok sa imburnal. Patuloy namang inalam ng mga pulis kung matagal na bang ginagawa ng mga tao na iyon ang pagpasok sa imburnal. Isa ding tinitingnan ng mga pulis na anggulo ay ang sangkot sa mga iligal na gawain ng mga tao na pumapasok sa imburnal. Dahil na-recover sa imburnal ang mga hand tools tulad ng screwdriver, pliers, wrench tool at iba pang mga bakal. Mole people. Nang nagtrending na nga ang issue, hindi maiwasan ng mga tao na magtanong kung may mole people ba talagang nakatira sa Makati. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, may lagusan pala umano ang imburnal kung saan nakuna ng CCTV na pumasok ang tatlong mga individual at kung saan nga lumabas ang babae. Ang tagos ng imburnal ay isang creek sa barangay Pio del Pilar. Mula sa drainage ng Rufino, pwede pa lamang gumapang ang isang tao para makalabas sa isang creek sa De La Rosa, kanto ng Amorsolo, Barangay Pio del Pilar. Sa mga larawan, nakita nga na may mga lalaki na lumabas sa concrete culvert ng creek. Ayon sa mga lalaki na nakuna ng larawan, nagpapahinga lamang sila mula sa init ng panahon at hindi daw sila permanenteng nakatira doon.
Pero sinabi ng mga pulis na patuloy ang kanilang investigasyon para malaman kung may mga tao bang nakatira sa imburnal sa Makati. Sa ibang bansa kasi, ang mga mole people ay nakatira sa storm drains o sewers. Mayroon ding nakatira sa mga abandonadong subway, tabi ng daanan ng tren o mga tunnel na hindi na ginagamit. Aksyon ng DSWD. Nakarating naman sa DSWD o Department Social Welfare and Development ang tungkol sa babae. Agad na gumawa sila ng aksyon. Binalikan nila ang imburnal kung saan nga lumabas ang babae at nagbaka sakali na mahanap doon ang babae at bigyan nga siya ng tulong na pag-abot program ng DSWD. Ang programang ito ay nagsimula ng taong 2023. Layunin ng programa na bigyan ng tulong ang mga nakatira sa lansangan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mahahalagang bagay tulad ng pagkain, damit at mga produktong pangkalinisan. Inaabot nila ang mga bata, individual at pamilya para mag-alok ng suporta at patnubay para tulungan silang makatakas mula sa kahirapan. Tinitiyak din ng programa ang access sa medical check-up, vaccinations at mental health services. At para nga sa mga bata, tutulungan sila ng programa na makabalik sa pag-aaral. Noon pa man kasi marami ng Pinoy ang homeless o walang sariling tirahan. Kaya naman napipilitan silang tumira sa lansangan o mga kalye. Bukod sa walang bahay, problema din ng mga tao sa lansangan ang kawalan ng pagkain, kawalan ng trabaho at paglantad nila sa banta ng karahasan. Layunin ng programa na bigyan ng long-term na tulong ang mga individual o pamilya na nakatira sa lansangan. Hinihikayat din ng mga social worker ang mga naninirahan sa lansangan na sumama sa kanila para ma-relocate o mabigyan ng sariling titirhan. May 28, 2025 nang lumabas ang balita na natunton at nakilala na ng DSWD ang babae na lumabas sa imburnal na nag-viral. Nakausap na rin ng ahensya ang babae para sa nararapat na assessment at intervention batay sa kanyang kalagayan at pangangailangan. Dinala ang babae sa pag-abot program ng DSWD para siya ay mabigyan ng tulong. Ang babae nga ay kinilalang si Rosemary Pellegrino o si Rose. Nilinaw ni Rose na hindi siya nakatira sa imburnal at siya ay talagang may bahay. Kasama ni Rose sa bahay ang kanyang live-in partner na isang barker. Pero naranasan din ni Rose na gawing palikuran ang imburnal nung wala pa siyang sariling tinitirhan. At nagulat na nga lamang si Rose nang nalaman na pinagpepiesta na pala siya sa social media.
Ayon kay Rose, grade 2 sa elementarya ang kanyang natapos at pangarap niya sanang maging isang nurse. May 30, 2025 naman nang lumabas ang balita na bibigyan ng DSWD si Rose ng 80,000 pesos na halaga ng livelihood project para makapagsimula sa pangarap niyang sari-sari store. Ang kinakasama naman ni Rose ay bibigyan ng isang welding machine para maging stable ang kinikita ng lalaki. Babalik din sa pag-aaral si Rose sa pamamagitan ng Alternative Learning Center o ALS. Ayon kay Rose, gusto niyang makapagtapos ng pag-aaral para mabago ang takbo ng kanyang buhay. Sinabi pa ni Rose na bagamat hindi siya nakatira sa imburnal, meron siyang mga kilala na nakatira sa drainage. Itinuro nga ni Rose kung saan mahahanap ng DSW ang mga individual na ito na nakatira sa imburnal na kailangan ng tulong. Tatlo sa mga ito ay sumama sa DSWD para sila ay mai-relocate. Nang araw din na iyon, sinamahan si Rose ng mga social worker na mamili ng kanyang paninda para sa kanyang sari-sari store. Sinimulan din agad ni Rose at ng kanyang live-in partner ang pag-aayos ng kanilang tindahan. Lumabas din sa balita na balak ng DSWD na gawing ambassador si Rose. Ayon sa DSWD, pwedeng gamitin si Rose na ambassador ng DSWD para maipaliwanag na walang masamang mangyayari kapag sumama sa kanila ang mga naninirahan sa lansangan. At tanging tulong lamang ang ibinibigay ng DSWD at wala nang iba. Aminado nga ang ahensya na hanggang ngayon ay marami pa rin kasing palaboy-laboy sa kalsada na tumatanggi sa tulong ng DSWD, pero patuloy daw nilang ginagawa ang lahat para matugunan ang problemang ito. Reaksyon ng mga netizens sa 80,000 pesos na ibinigay kay Rose. Marami ang tumaas ang kilay nang nalaman na binigyan si Rose ng DSWD ng 80,000 pesos. Hindi maiwasan ng publiko na sinasabing porket nag-viral si Rose kaya siya binigyan ng pera ng DSWD. Ding ilang bumabatikos sa DSWD dahil sa pagtanggap ni Rose ng 80,000 pesos. Ayon sa iba, may mas karapat dapat daw kay Rose na bigyan ng 80,000 tulad nga ng mga magsasaka, may kapansanan o matanda na nagtatrabaho pa din at mga batang ulilang nagsisikap para mabuhay. May nagsabi din na marami naman ang nangangalakal, bakit si Rose lamang ang nabigyan ng tulong. May isang netizen naman ang nagsabi na unfair daw ang nangyari, bakit yung ibang walang bahay ay hindi naman nabigyan ng tulong. Marami naman ang natawa at napasabi nga ng sana all.
Ang isa naman ay sinabi na biglang naging big time si Rose dahil sa ginawa niya umanong modus. Ayon naman sa isang OFW, mabuti pa daw sa Pilipinas. Tatambay lamang sa imburnal ay makakakuha ka na agad ng instant 80,000 pesos. Samantalang siya ay hirap na hirap sa kakatrabaho sa abroad pero hindi pa kumikita ng 80,000 pesos sa isang buwang pagtatrabaho. Sinabi pa ng isa pang OFW bakit daw siya nag-abroad kung papasok lamang sa imburnal ang solusyon sa kanyang mga financial problems. Sa social media may mga biro din na lalabas na lamang daw sila sa imburnal para makatanggap din ng 80,000 pesos tulad ni Rose. Lumabas din sa social media ang mga larawan at video ng iba pang tao na lumabas sa imburnal, manhole, at iba pa. Isang post, sinabi niya na hindi daw patas ang batas sa Pilipinas dahil ang babae na lumabas sa imburnal o si Rose ay binigyan pa ng 80,000 pesos. Samantala ang lalaki na lumabas sa imburnal ay pinadapa daw at inaresto. Ayon sa mga pulis, hindi malaman ang dahilan kung bakit naisa-imburnal ang lalaki pero kanila raw itong iimbestigahan. Sa isang balita naman, mayroon dalawang lalaki na nagnakaw umano ng cable ang naaresto sa loob ng manhole. Sa video, makikita na bantay sarado ng mga opisyal ng barangay ang isang manhole sa barangay Pasong Tamo sa Quezon City. Dahan-dahan nilang itinanggal ang takip ng manhole. Maya-maya pa, tinulungan nila ang dalawang lalaki na makalabas mula sa manhole. Nagpumiglas pa ang dalawang mga lalaki nang sila ay inaresto ng mga barangay officials. Na-recover sa dalawang lalaki ang mga cable wire na kanila pang ninakaw. 19 meters nga na cable wire ang nanakaw ng mga suspect na nagkakahalaga ng 117,000 pesos. Ikinulong ang dalawang lalaki matapos kasuhan ng theft. Interview kay Rose. Nagpaunlak naman ng isang interview sa isang programa sa TV si Rose. Ayon kay Rose, nilinaw niyang hindi siya nakatira sa loob ng imburnal. Sa salaysay ni Rose, sinabi niyang dati siyang palaboy sa lansangan pero higit isang taon na nang iniwan niya ang buhay na iyon. Ngayon, si Rose ay nangungupahan na sa isang kwarto kasama ang kanyang live-in partner. At naghahanap buhay nga si Rose bilang mangangalakal. Sinabi din ni Rose na nakunan siya ng larawan, hindi siya nakainom o gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Dahil ang katotohanan, aksidente lang kung bakit siya pumasok sa loob ng imburnal. Ayon sa kwento ni Rose, habang naglalakad siya sa kalye, nahulog sa imburnal ang kanyang cutter blade na ginagamit niya sa pangangalakal. Sinabi ni Rose na wala siyang pambili ng bagong cutter blade kaya pinagkasya niya ang kanyang sarili sa loob ng imburnal para lamang makuha ang cutter blade. Sumiksik si Rose sa masikip na butas at nagkaroon pa ng sugat dahil sa nangyari. Nahirapan si Rose dahil sa maliit na butas at natakot din siya ng mga oras na iyon.
Paglabas ni Rose sa imburnal, labis siyang nagulat dahil nakatingin sa kanya ang napakaraming tao. Sa takot ni Rose, napatakbo na lamang siya ng sobrang bilis. Pinabulaanan din niya na kaya siya tumakbo dahil hinahabol siya ng mga security personnel. Ayon kay Rose, wala naman siyang ginawang kasalanan o mali para tumakbo mula sa mga security personnel. Paglilinaw ng DSWD. Maraming isyu hinggil sa nangyari kay Rose ang binigyan linaw ng DSWD. Nagpaunlak nga ng interview ang Social Welfare Secretary na si Rex Gatchalian. Una nang idiniin ni Secretary Rex na huwag naman sanang pagtawanan o gawing biro ang kwento ni Rose. Labis umanong nasaktan si Rose nang siya ay nagtrending at inakusahan siya ng mga tao ng maling akusasyon. Sinabi ni Secretary Rex na nagsimula nga ang pag-abot program na may 5,000 pamilya at individual nang natulungan. Hindi daw special si Rose kaya 80,000 pesos ang kanyang nakuha at nagkataon lamang na ang kanyang kwento ay nag-viral. Mula nga ng taong 2023, marami nang naninirahan sa lansangan ang kanilang nabigyan ng tulong o na-relocate. Ayon kay Secretary Rex, ang 80,000 pesos na ayuda kay Rose ay hindi isang buong binibigay. Hindi daw pera kundi livelihood assistance na halagang 80,000 pesos ang natanggap ni Rose. Pautal-utal din daw ang 80,000 pesos at nakabatay ang social worker sa pagbibigay ng ayuda. Sinabi pa ni Secretary Rex na ang 80,000 pesos ay batay sa mga alituntunin ng DSWD at assessment ng social worker kay Rose. Hindi lang daw basta hinulaan ang halaga na ibibigay kay Rose at iyon ay batay nga sa ahensya. Sunod naman, binigyan diin ni Secretary Rex na makakasiguro umano ang publiko na magagamit sa tama ang 80,000 pesos na ayudang natanggap ni Rose. Imo-monitor umano ng mga social worker ang tindahan ni Rose. At kung makikita ng social worker na maganda ang takbo ng negosyo ni Rose, dadagdagan ng social worker ang mga paninda niya hanggang sa mabuo nga ang 80,000 pesos na halaga ng mga paninda. Isa din sa alituntunin niyang pagbibigay ayuda kay Rose ay kailangan sumipot siya sa case management meeting kasama ang social worker. At kapag hindi na umattend ang isang individual na tinulungan ng DSWD sa case management meeting, mapuputol ang tulong na kanyang tinatanggap. Nakwento nga ni Secretary Rex na hindi lamang si Rose ang nakatanggap ng 80,000 pesos na ayuda. Sa dalawang balita sa website ng DSWD, ibinahagi nila ang kwento na nakatanggap ng tulong mula sa DSWD. August 8, 2024, isang pamilya ang nakatanggap ng 80,000 pesos na livelihood assistance matapos nilang bumalik sa kanilang hometown sa Nueva Vizcaya.
Sa isang article naman, sinabi na ng June 4, 2025, apat na tao at 12 pamilya na ang bumalik sa kanilang bayan sa Bicol ang nakatanggap din ng tulong. Umabot nga ang tulong na ito sa kabuuang 1 million pesos. Sa mga susunod nga na viral photo o video, huwag natin agad husgahan ang mga pangyayari nang hindi inaalam ang buong katotohanan. Dahil sa panahon ngayon ng social media, ang bawat galaw ay pwedeng makunan ng video o litrato. Pero ang buong katotohanan ay hindi makukunan ng litrato o video basta-basta. Tandaan, hindi lahat ng nasa social media ay ang buong katotohanan. Kaya maging mapanuri at mapagmatsyag.
At yan nga ang ating kwento ngayong araw. Kung may natutunan ka o nagustuhan mo ang ating kwento, huwag kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe. I-share mo na rin to sa iyong kapamilya o mga kaibigang mahilig din sa facts, crimes at mysteries. Hanggang sa muli, lagi nating tatandaan sa bawat kaalaman may kapangyarihan. This is DJ Zsan.